Sana yung bike mo kaya dyan?
Saan bike mo?
Nandun nga eh.
Saan?
Inunahan nyo na naman ako eh.
Asan nga?
Hindi, yung kagaya na yung, yung kilos ko, sasabihin ko na dapat, kaso, alam ko na yan, yung sa utak ko, yung sa utak niya, parehas lang tayo mabilis, ng, ang, nakita yung, yung, yung utak isip, i, isip ba yun?
Asan na nga yung bike mo?
Sabihin ko dapat sa'yo, babawiin ko naman talaga na yun, andiyan ka na pala eh.
Asan nga?
Si, tinanong ko nga sa tindahan, sinanla ko lang muna.
Ita, magkano sanla mo?
Hindi, babawiin ko naman din.
Hindi, magkano nga sanla mo?
Pag sumahod ako, kukunin ko agad.
Magkano sanla?
Gusto mo kunin ko na yung, yung ano, may babalik ko agad yung pera.
Hindi, magkano nga sanla mo?
A- ano, two thousand lang. May, hindi two thousand nga lang.
Yung, to- yung totoo.
Eh yung tubo, ma- sabi nga Ate Jenny, malaki raw, six hundred.
Ba't may tubo?
Laki naman six hundred mo.
six hundred nga tubo eh.
Kailan mo sinanla?
Ngayon lang. Eh walang wala eh. Sabi ni Ate Jenny, pupunta ako doon. Eh, sabi, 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 sabi ni, napanood ni Ate Jenny, yung vlog mo, sabi, pag wala ka, punta kay Buddy. Eh, naiya na nga ako eh.
Oo.
Ba ba't ako punta, naiya na nga ako. Eh, yun na nga umero sa akin, hiya. Eh, na, hingi na hingi ako sa'yo, kaya sinanla ko muna yun.
Hindi, di ba, may, di ba may usapan tayo?
Eh, hindi, sabi ko naman sa, sa kay Ate Ayeng, may trabaho naman na kay Kuya, pag sumeldo ko, sa katapusan, ano, ibabalik ko yung pera niya, ibabalik niya sa akin yung bike.
Hindi, dapat sa akin mo na lang sinanla. Di ba may usapan nga tayo na huwag mong ibibenta sa
Eh,
Hmm, huwag ibibigay sa iba.
iba?
mga tapos sabi niya ni Ate Ayeng, pag nakalabas na sa, sa, sa thirty-one, tataasan niya pa.
Oo, di tubo-tubo.
Hmm.
Ganito, kunin mo ngayon.
Kukunin ko nga eh.
Eh, iuwi ko sa bahay yung bike. Sa akin mo tutubusin.
Aka, akala ko kasi hindi akong gubaan, ano
Hindi, hindi pwede. Kukunin mo yung bike ngayon, iuwi ko sa bahay. Pag may pera ka, sa bahay mo tubusin.
eh, ano ba yung tubo ba yun?
Kaysa ginagamit ng iba. Mabubugbog yung bike mo, masisira lang yun.
Ha?
Buti sa bahay, nakatambay lang.
Ano ba yung tubo? Baka tubuan mo rin ako eh.
Hindi kita tutubuan.
Yung naisip ko sana eh. Kasi,
Hindi na, ngayon lang ba?
Hindi, mali yung ano mo, mali yung ano mo, decision mo talaga.
Ah,
sige, kunin natin.
Hindi, kunin mo, kunin mo ngayon, kunin mo ngayon, babayaran ko.
mali yun, mali, mali.
Saan ba yun?
Diyan dyan sa may bakery. Sa may bakery.
Kunin mo ngayon yung bike. Antayin ka namin dito.
Ano, gas na mga ano, hindi nabuo to.
Magkano yan?
Mga ano to. Sanda na lang kulang.
Sandaan ang kulang. O, bigyan kita sandaan.
Pero dito ano eh, forty-five eh.
Hindi, hindi.
O, hindi, bigyan kita sandaan. Kunin mo ngayon yung bike. Tapos bibigyan na lang kita pang gastos. Tapos, sa, sa bahay yung ano, sa, hindi nga, kaya, kaya nga, kunin mo na, kunin mo sa bahay
Hindi, hindi ko may bibenta, isang lalang yun. May pera man ako kay kuya eh. Oh.
pag may pera ka na.
Sige.
Kasi pag dyan mo binenta, sira yun.
Mabubugbog. Mabubugbog. Magagamit yun. O naisip ko nga eh.
Sigurado yun.
Dapat bago, bago ka magdesisyon, sabihin mo muna sa amin, di ba?
Sige. Kaya na nga ako kasi ito eh.
Dali, kunin mo muna.
Kuya Joe talaga, oh. Eh, sinanla pala ni Kuya Joe. Hindi naman nagsasabi sa amin na ay sasanla pala sa iba kaysa naman doon sa ano, mabubugbog lang yun, boss.
Grabe. Tsaka mabubugbog. Yun na, ito na yung sasabi ko mga buddy na aagapan natin ngayon. Ang pinakamabuting gawin talaga natin, kukunin ko yung bike mga buddy, sa akin niya tutubusin. At uh, tingnan mo, may tubo pa pala mga buddy.
May tubo, six hundred.
six hundred daw ang tubo. So, ang laki nun, ang laki nun.
Ang laki nun. Tapos sa bandang thirty-one, ah, sa thirty-one daw, katapusan, papatong pa ulit.
Ang laki ng tubo na yun. Oh, di ba? Hindi pwedeng ganun. Hindi, hindi pwedeng ganun. So, ganun na lang mga buddy.
Nakakuha lang yung ano eh.
At least, ito mga buddy, pinapakita namin sa inyo, pinapablog, ay, binablog namin, pinapakita namin yung nangyayari. Uh, kung hindi man po nila mapahalagahan, kami po ang magbibigay ng halaga para sa inyo. Na hindi lahat ng bagay na hindi niya pinaghihirapan, eh ganun na lang pwede niyang iwaglit o ibigay.
Ah, pwede, pwedeng ibigay sa iba.
So, kailangan natin ano mga buddy, agapan. Nay, ngayong hapon niya lang sinanla yung bike? Ngayon lang hapon?
Ah?
Ngayon lang hapon? Oh, so, so yun mga buddy.
Hmm. Makuha pa rin natin yun.
Oh.
Nang walang patong. Eh, kung papatungan yan, hindi na po pwede yung ganun mga boss.
Hindi, kakausapin ko yung may-ari kung ano, kung ganun. Eh, nadadala naman yan sa ano, sa mabuting usapan.
Hindi pa naman siya umabot ng, ng kinabukasan or ano, ngayon lang din, kaka ano lang daw, kaka
Oo. Kaka, kakabigay lang. Kumbaga, may isang daan pa siya eh.
kakabigay lang. Hmm.
Isang daan na lang kulang ng pera niya para dalawang libo. So, ayan, tingnan natin mga buddy kung ano yung magiging ano niya. Hindi, antayin natin si Kuya Jonathan kung makuha niya at dapat makuha niya talaga yun. So, kakausapin ko rin ulit sa mga buddy at magsisilbi itong warning sa kanya at hindi niya pinapahalagahan yung mga bagay na meron siya. Eh, hindi natin eh, pagpipilitan yung sarili natin para sa kanila na yun yan, tumutulong po tayo ng, kaya, sa ganang kaya natin, pero kung hindi rin naman po napapahalagahan, eh, titignan po natin kung ano yung nararapat na gawin.
Pero nakakalungkot, boss.
Ano sabi?
Ah, ayos sana, bigay, hindi bibigay sana.
Oh.
May twenty ano.
Ano sabi nung ano, pinagsanlaan mo?
Sabi natin ano, magbigay daw ako twenty.
Oh.
Inakit sa taas eh. Pagod daw sila. Sabi ko mamaya ko bibigay twenty. Eh sabi ko ayaw ni Team Buddy magagalit. Sa kanya raw. Sabi ko pasensya na kung sa akin lang yan eh. Okay lang sa akin eh. Sa kanya kasi yan.
Oh.
Sinuli naman. Kilala ko sa yun. Si mama ko. Hindi, hindi ko naman kilala yan. Babawiin ko yan. Kasi alam ko magalit eh. Ano ko yan, may pera kasi ako kay kuya. Pag ako sumahod, ibabalik ko rin yung pera niya. Lugi pa nga kasi ako. six hundred ang ano, tubo.
Lugi ka talaga.
Lugi ka talaga. Ang laki naman ng tubo nun.
Sabi niya four hundred lang. Kasi aka,
Tapos sa thirty-one, dadagdag ka pa ulit. Eh di, wala na. Lugi-lugi na.
hindi pang, sa thirty-one pag daw nakabayad,
Mahigit pa ng five six yun.
Tutubuan na naman.
tutubo na naman.
Oh. Mababaon ka ng mababaon nun.
O, hindi akala ko pag sinanla, walang tubo. Yung pala may tubo.
Ang mangyayari nun, magiging kanya na, kanila na to.
Oo, hindi mo na matutubos eh.
Hindi mo na makukuha to.
Lugi, lugi pala.
Paano yung pagpasok mo? Anong gagamitin mo? Magko-commute ka?
Maglalakad ka na naman.
Kasi ano eh, nangangawit yung puwet ko, tsaka nakakapagod din.
Hirap nun.
Tsaka pag sumakay lang ako,
Paka, makakapagpahinga ka pa?
kung kapag tayo hindi gano'ng padyak na padyak, yun lang. Nagiging double pagod ko pag ako.
Ang inaano lang kasi namin sa'yo, Kuya Joe, less gastos na lang. Yung sa gastusin mo, imbes na pang pamasahe mo na lang, Kuya Joe, pangkain nyo na lang yun.
Oo. Pero, so ngayon ganito Kuya Joe, bibigyan kita ng pera, yun yung gagamitin mo si uh, pagpasok, kung ang budget nyo. Ito, dadalhin ko sa bahay to. Sa akin mo to tutubusin. Punta ka sa bahay, tutubusin mo sa bahay. Kung pag sumahod ka na. Kasi at least, hindi siya mabubugbog. Andyan siya.
Doon lang yun, naka-parking lang doon.
Ngayon, kung hindi mo matubos, aba, eh, ikaw bahala dyan. Diba? Hindi ko siya ibabalik sa'yo hanggat hindi mo siya natutubos. Diba? O, ngayon, kung eh, sabi mo naman, desidido ka naman tubusin, di ba? Desidido ka naman tubusin, at least, naka-safety lang sa bahay, hindi siya mabubugbog. Kasi sa accessories pa lang yan, Kuya Joe, magkano na yan?
Kaya, mahal yan.
Oh. Mahal yan kung mabubugbog lang siya. Kasi malay mo, tubusin mo, sira na. Diba?
Wala na.
Wala na, ikaw pa magpapaayos.
Sabi ko nga pa, oh,
Na-flat, minsan mga ano, hindi na gumagana. Paano na?
o yung nga naisip ko dun eh.
Oo.
Mukhang ganyan, nangihinayang ako, parang gusto ko isuli eh.
Bakit nga kasi hindi ka pumunta sa bahay?
Yung kaganina, nanginayang ako, parang gusto ko isuli.
Bakit, ah, sa, ang ano ko lang, tanong ko, bakit mo naisipang ibenta?
Eh, nakakaya na sa'yo eh. Eh, sabi, bigay ka ng bigay eh. Eh, wala nga nga panggastos. Gano'n pa lang sahod ako dun, mata- medyo matagal-tagal pa, nine pa lang ngayon.
Oo.
O, di ba?
Hindi, sabi ko naman, di ba, kung isasanla mo, sa bahay mo isanla. Okay lang naman yun eh. Kung hindi,
Baka hindi ka seryoso eh. Baka sabi mo wala akong pera eh. Kaya hindi ko na sinanla eh.
hindi, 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 hindi ganun.
Si Kuya lang naman.
Ah, seryoso ako sa sinasabi ko sa'yo. Kasi nung nakaraan, nag-usap tayo, sabi mo, yung pagsasanlaan, parang papacheck up mo, di ba? Sabi mo sa akin, papacheck up mo ba?
Hindi nga nag-ating ano, sa, ano sa pangkain, saka sa pamasahe na lang yun.
Hindi na natin papacheck up.
Pa-check up sana.
Paano? So ayun, Kuya Joe, paano ba yan? Kukunin ko yan, bibigyan na lang kita ng pang-budget nyo. Tapos sa akin mo, kung magkano yung bibigay ko sa'yo, yun yung itutubos mo sa akin.
Oh, walang ano yan ha, walang patong-patong, hindi.
At least hindi, oh, hindi ganun.
Walang tubo.
Walang tubo.
Walang ganun, walang
Lugi
Walang tubo.
tubo.
nga siya ako dun, may tubo. Parang gusto ko isuli.
Hindi, sayang oh, ang ganda-ganda pa, Kuya Joe.
Saka ano, nakakapanghinayang, Kuya Joe.
Ang ganda ng bike mo, hindi ka ba nanghihinayang?
Bakit mo ba kasi, bakit mo naisipan kasi?
Hinayang nga ako kasi.
Ba't mo naisipan?
Wala na ako kahit piso eh.
Oo nga, pwede ka nang pumunta sa bahay. Oh. Buddy, wala na akong may saing.
Ayan na nga ako eh.
Hindi naman kita tatanggihan eh. Kung saing-saing lang.
But ito para maniwala ka. Kagaya ng umaga nga, hindi kami naggatas eh. Alas nuwebe na ako dumating, hindi kami gatas. Nanggaling kami dun kay Kuya Renji. Yung di pa yung pumunta na sila dito alas nuwebe, saka bumili ng gatas, apat. Tanong mo kaya kay Kuya Renji, oo nga, wala nga pera, hindi pa kami nag-almusal.
Ayo, wala nga pro wala, wala nga problema yun, Kuya Joe.
Kaya nga ganun, walang wala nga.
Wala nga problema yun.
Kung mayroon ako, eh, sana hindi ko nabenta yan. Eh, nakaka, nagatas ako.
Eh kasi nga di ka pumunta sa bahay eh.
Eh, tulog nga ka. Nagpunta ako umaga doon. Sa kanina tulog ka pa.
Anong oras? Ang aga namin sa talyer. Ay sa ano, alas sais, nandun na
Kaya nga,
Sa bahay mo.
kami.
nandun na kami.
Sa bahay ako, mo eh. Ang aga ko doon.
Ang aga natin, lumabas.
O hindi ko ano, ang aga namin sa labas.
Doon kumarin na ako kay Kuya Renji.
Tingnan mo, mga kuko namin, oh.
Oh, hanggang ngayon no, naggagawa kami.
Itim pa rin yung
Kaya naisip, nung dumaan ako sa, sa kalsada, naisip ko sa Tarel, baka nandun ka. Hindi na ako gumaritso. Gumaritso na ako kay Kuya Renji.
Oh, sige, ganun pa man, si ganun pa man yung usapan
Nung umaga yun eh. Galing na ako doon.
ay, yung usapan nyo.
natin, ano na, yun na, yun na, yun na. Uh, at least ito, magsilbing ano ha, magsilbing babala sa'yo, kumbaga. Ah,
Hindi ko naman ano yun, bawiin ko rin kasi yan. Kasi lugi ko, baka sabihin mo, magasgas na. Isip ko na yun, baka pumangit na.
eh ganun talaga eh.
Ganun talaga mangyari, Kuya Joe, pag inano mo sa iba.
Wag mo kong ituring na ano, wag mo kong ituring na parang uh, kinuha ni Buddy, bibigay din sa akin. Hindi. Uh, papanindigan ko yun, pag hindi mo natubos, hindi ko rin bibigay sa'yo. Papanindigan ko yun.
Talaga.
Kasi kailangan mong pagsikapan ko, kailangan mong pagtrabahuhan. Uh, kasi sabi ko nga, yung mga bagay na hindi mo nakukuha ng ma mahirap, mabilis lang dumating, mabilis mo rin siyang pakawalan. Pero sa mga nagmamahal sa'yo, kung hindi mo man mapapalagahan ng ganun, kami nagpapahalaga sa kanila. Kasi ano eh, sila yung nakakausap namin, nagtitiwala sila sa amin eh.
Nagtiwala eh. Mga,
Kaya, uh, ayun, yung will, ay, oh.
hindi lang sa amin nagtiwala, kundi pati sa'yo.
Boss, tingnan natin kung kakasya, boss. Hindi namin alam kung paano namin pagkakasyahin, pero kailangan kasi mga buddy.
Kailangan na pagkasyahin para ano.
I, ano na lang natin to.
Oh, doon muna yun.
I, tapit na lang natin to.
Teka.
Kasi kailangan namin agapan yan, Kuya Joe. Kasi kung iba-iba yan, pag sinanla mo sa iba, hindi na yan papayag na walang tubo yan kahit isang araw lang yan. Mababaon ka at mababaon ka sa utang niyan hanggang hindi mo na matubos. Kaya pag sinabi nila, dalawang libo. Pag sinabi na tubusin mo tatlong libo, magagalit ka. Anong, anong ano mo? Anong magagawa mo kung ayaw nila ibigay? O, bigyan ka ng tatlong libo. O, di ba? Di luging-lugi ka. Eh kung sabihin nila nawala, nanakaw, nasira, o, ano magagawa mo? Sayang lang pinagpaguran natin. O. Kaya yung inaagapan ko, sa bahay mo i, ano, ilagay. Kumbaga, ipapatabi mo sa akin dun. Kasi safety yung bike, yun lang sa akin. Ang tanong, kasya. Pahiga ko yo, pahiga.
Okay, okay.
Yan, kasya, kasya.
Kasya ba kay Kabsa?
Di bale ng hawakan na lang natin doon sa ano, no? Di bale ng ano.
Hindi, isampa mo yung ulo, boss. No?
Ha? Yan, ganyan. Sa, hindi na talaga.
Masasarado ba? Ay, ano lang kaya natin? Ganyan.
O, ganyan na lang, boss.
O, di ba? At least, safety yung ano mo, isip mo. Nasa bahay lang yung bike. Pero yan, tutubusin mo sa akin yan, ha?
Sige.
Basta nasa bahay lang yan.
Walang tubo ah.
Walang tubo yan.
Sige.
Umayos ka, Kuya Joe, ah. Huwag mong ano. Diba, hindi ka naniniwala sa akin, pambira ka eh.
Naniwala nga, naiyan na nga lang ako eh. Yung balik ng balik ako.
Ay, ay archives kinalata, mapan, eh, niya. Archives mismo?
Eh, ang pagkain, pagkain, walang problema. Sabi ko, ayaw na ayaw ko lang yung hindi mo papahalagan yung mga binibigay sa'yo.
Hindi, pinagdala ko yan eh. Wala na nga pang saing. Parang ano eh.
Kaya nga, pagkain, punta ka sa bahay.
Kami ako, wala eh.
Joe, bili tayo pagkain, oh. Uwi mo to. Kahit binibigyan kita, isang daan, one fifty, singkwenta, di ba? Okay yun. Basta huwag kang magbebenta ng gamit. Kahit sabihin mo sanla yan, kawawa ka dyan pag sinanla mo yan sa iba.
Lalo nga ako.
Kawawa ka talaga kahit, kahit anong sabihin mo. Pag sinabi ng pinagsanlaan mo, wala. Tatlong libo na, kahit isang araw pa lang. Wala kang magagawa. Kasi, gagamitin pa yung bike mo.
Certificate, uh,
Eh kung masira, eh, wala na. Mas lalo na. Eh, ikaw din yung kawawa.
Hindi na bandar, Quezon City, Moto,
So, ayan, yung gayon gawin mo, pag bukas sabi mo, pasok ka, babalik ka, kunin mo sa bahay. Eh kung gusto mong medyo, kaka, tignan mo kung kakasya ang pera mo hanggang katapusan.
twenty archives, Quezon City.
Pero kung hindi ka pa kumbinsido, di sa bahay lang muna. At least walang tubo, hindi siya lumalaki.
Awan, napanalinin na.
Ha? O sige, una kami. Bumili ka ng ano, kaya, kailangan nyo. Para sa'yo itong ginagawa namin, Kuya Joe.
Oo, alam ko na yan.
Ngayon, kung ayaw mo na yung ginagawa namin, sabihin mo lang.
Para sa amin, hindi para sa amin yung
Kunyari, hindi, hindi, prangkahan tayo.
Hindi, gusto ko nga, gusto.
Kunyari, buddy, nahiya na ako sa'yo. Ayoko nang tulungan mo na ako, di ba? Okay lang, di. Kasi, hindi naman namin ipipilit yung tulong namin kung hindi, hindi nyo kailangan, di ba? Nakikita lang namin kasi, punta ka sa amin, nakikiusap ka minsan na pagkain. Kaya naman namin yun eh. Pero yung malalaki na, alam mo yun, bahay, lupa, hindi namin kaya. Alam mo naman yun eh, di ba? Pero sa amin, gaya ng lagi ko sinasabi sa'yo, kaibigan turing namin sa'yo.
Ah, sige, okay na.
Ah, sige na.
Yeah, ingat, ingat, ingat. Bike mo, safety yan. Oo, ayun.
Sino yan?
Oo.
Boss, boss, kunin ko na ba?
Ano din?
Kulang pa nga eh.
Isang libo na.
Yan na yan. Bakit ilang, o, ilang araw? Baka isang araw lang yan.
Hindi, marami pa ito, marami araw.
Ikaw, ikaw din yung mga ngamote magtubos niyan.
Ah, oo.
Di ba? Kahit, kahit ubusin mo ngayon yan, bahala ka. Hindi ko bibigay sa'yo yung bike kung di mo natubos.
<laughs>
Di ba? Oo.
Medyo.
Okay, ingat.
<clears throat> So, yun mga buddy, pambihira si Kuya Jonathan. Buti na lang talaga na agapan natin. At oh, bigyan natin ng konting leksyon.
Bigyan natin ng konting leksyon si ano para
Kasi mga buddy, kung uh, pasensya na rin po kayo sa way ng pakikipag-usap namin. Ganoon lang talaga kasi kailangan naming tigasan din eh kay Kuya Jonathan na eh, na hindi pwedeng binibibibibi.
Oo.
Pero nandun pa rin yung pangunawa natin. Siyempre, di ba? Eh, kailangan natin siyang unawain.
Oo.
Pero ang hindi ko lubos maisip, yung ginawa niya sa bike kasi.
Oo. Sa pati sa akin, ayaw na ayaw ko yung ganun.
Kasi seryoso naman yung usapan namin eh. Diba? Dito tayo magpagastos. So ayun mga buddy, pauwi na po kami at magkagas lang kami ni Buddy at wala na kaming gas.
At saka ano, wag niyong isipin mga ano, mga buddy na baka sabihin nyo, ay binawi din yung binigay.
Ah, hindi.
Hindi ho, hindi ho ganun yung ano.
Ah, ang ano lang sa amin na hindi papunta sa iba. Ah, sayang mga buddy.
Ay, buddy.
Eh, inan niyo lang, dalawang libo lang niya sinanla. Ibigyan ko na lang siya ng pera, sa akin na lang niya tubusin. Ano, so sana maintindihan niyo po at yung mga salita namin, gawin lang po para at least din maging clear din sa kanya.
Oo. Maging clear kay Jonathan.
Oo. So yun mga buddy, maraming maraming salamat at hanggang dito lang ulit at hanggang sa muli po. Paalam po.